Tulungan ka. Kung gusto mo ng collaboration, di ba?
Hmm.
<laughs> Kung papayag si Kalingap Rab, edi para makatulong din tayo sa isa't isa, edi tuloy pa rin, di ba?
<laughs>
Mga content mo, di ba? Pag bumisita ka sa diet, di ba? May vlog mo. So maganda rin yan at matututo ka lalo.
Mm.
At alam ko naman magiging successful ka bilang isang vlogger din. Kaya mong pagsabayin yan? Pagtitinda, pag-aaral, pagiging artista.
Feeling ko kaya ko naman kasi ano, eh, workaholic workaholic akong tao.
Dami mo nang gina...
Mas parang mas ano, mas tawag diyan, parang mas nababalanse ko 'pag marami akong ginagawa kaysa sa yung konti lang.
Dami mo nang ano. Mm, so time management.
Oo.
Kung mas gusto mo yung nabibisi ka.
Oo, gusto ko yung lagi lang ako
Diba? Basta mag-focus ka pa rin sa pag-aaral mo na makatapos ka.
Mm. Mm.
Gawin mo lang part-time yung ano, yung pagbablog, yung pagtitinda mo nandyan pa rin, di ba?
Oo.
Basta um, nakikita ko naman yung ikaw na magiging isang successful na, na tao dahil sa sipag mo, yung babuyan mo, lalaki pa yan, no?
Thank you.
Yeah. Yeah. Um, good luck sa atin pareho.
Good luck sa
And basta thank you, MEDITH, na kahit na hindi ganun katagal ang ating love. Ilang months? Four? Five?
Four, four months, pa-five.
Five months talagang solid din ang naging bonding natin. Yung, kahit di tayo araw-araw nag-vlog, di ba? Kasi ang layo mo.
Oo.
Pero, yun nga.
Magkausap naman tayo, 'di ba?
Tapos maganda rin yung marami natuwa sa atin, nagmahal.
Mm.
And thank you doon na bilang isang partner mo sa love team. At, ayun, to, message ko yung para sa'yo, sana, yun nga, uh, maging successful ka. At uh, huwag sana ma- maapekto sa'yo, huwag ka sanang maapektuhan sa pagtigil ng love team natin. Di ba? Wala naman din tong magiging uh, epekto sa'yo, di ba, na negative.
Hmm.
Okay naman. <laughs> At ayun, sa, sa mga supporters naman po, at sa mga nagmamahal, uh, gusto ko lang po humingi na pasensya dahil na-disappoint ko po kayo.
Sana. <laughs>
Hindi ko na ibigay ang ang, ang gusto niyo po. At uh, sana maintindihan niyo na lang po ang ating, ang aking dahilan. Yan, eh, nasabi ko naman kanina. Kaya, uh, till next time.
Till next time.
Bye na muna. <laughs> Ano?
<laughs> Hindi, Sir Dan.
Sige na.
Habang nag-usap kayo ni Dan, and ayun, kumusta?
Opo. Okay lang po, Kuya Rab.
Hmm?
Okay lang.
Kumusta na naramdaman mo ngayon sa mga nangyayari?
<laughs> Shocking, Kuya Rab. Grabe, ang bilis.
Pati ako na-shock eh.
Kuya
<laughs> Pero, decision, kumbaga sabi ko nga, di lang, di lang naman ako makakapag-decide eh. Siyempre, kailangan ko i-consider yung decision nyo, ikaw, ni Dan, bago bumuo ng, uh, bago ituloy yung love team, di ba? Hindi naman pwede na ako lang yung masusunod. Kaya, ayun, um, okay ka lang. Okay ka naman, nalungkot ka ba?
Oo, Kuya Rab. Nalungkot po ako. Kasi syempre, naging ano, magi, na, naging malaking parte na din po yung love team namin ni Sir Dan sa akin, sa kung asaan ako ngayon. Kaya lagi po ako magiging grateful doon. And nagulat talaga po ako na ganun, ganun kabilis. Pero syempre po, kung para naman sa ikabubuti ng lahat, syempre doon po tayo.
Hmm. Um, ano yung plano mo? Ano yung nas, tumatakbo sa isip mo ngayon?
Siguro po, Kuya Rab.
<laughs> Blanco?
<laughs> Kasi di ba po, Kuya Rab, nung ano, nung, nung pumunta kayo sa bahay, di ba, nagtanong din po kayo nun sa akin if kung mawala ba sa akin si Sir Dan as love team, papayag ba akong i-love team sa iba?
Ah.
Di ba yung naging sagot ko po doon ay hindi po.
Mm. Mm.
Hindi na po ako papayag, Kuya Rab. Hindi ko naman alam.
Ah.
<laughs>
Hindi. Oo nga eh.
Oh my God.
Hindi, actually, al- naintindihan ko naman yung sagot mo kasi ganun ka na ka-close, ganun na kayo ka-close ni Dan, di ba?
Mm-mm. Opo.
Ganun na kayo Uh, yun nga, yung uh, samahan nyo ay solid na talaga, di ba?
Opo.
So, nag-usap pa nga rin, nag-usap kayo even walang vlog.
Opo.
Kaya siguro um, nasagot mo rin yon ng gano'n na parang di mo ma-imagine na iba yung ka-love team mo.
Opo, iba yung ka-love team.
So, ako naman is, syempre, um, kumbaga, ang plano ko naman para sa kabubuti din nating lahat, lalo ka na, as beneficiary ko.
Opo.
Di ba tinanong nga kita kung papayag ka rin mag-vlog. Pero ngayon, ma-advise ko sa'yo, uh, wag na muna.
Opo.
Ano? Kasi may plano din ako sa Kalingap Angels Batch, so gusto ko rin ma-meet mo sila, di ba?
Opo, Kuya Rab. Opo.
Uh, kasi yung pag-vlog, andyan na lang naman yan eh, di ba? Di naman mawawala yan.
Opo, ang bilis na lang. Opo.
Ang mahalaga yung mga supporters mo andito, di ba?
Opo.
Andyan sila. And yun, nakita ko naman kita na potential sa pag-vlog. So hindi na mawawala yun. Ikaw, si Carla, kayong dalawa, baka um, ilang, oh, baka konting panahon na lang, di ba?
Opo. Mag-collab-collab na. <laughs> Opo.
Makapag-vlog uh, na rin kayo. Kasi yun nga, uh, yung tulong ko na lang naman sa'yo is yung allowance mo, di ba?
Opo.
Gastusin. Yun lang, yun talaga may tutulong ko sa'yo sa ngayon kasi scholar ka pa naman, di ba?
Opo.
Kung hindi ka naman scholar, yan, matutulungan kita. Kumbaga, kalingap ka na eh. Hindi ka na pwedeng basta-basta na lang mawala.
Opo. Opo.
Unless kung iwan mo kami, di ba?
Ay, hindi po. Siyempre hindi po.
<laughs> Di ka naman na, ano, di mo naman naisip na iwan ng kalingap.
Hindi naman po, Kuya Rab, kasi, um, hindi. Kasi sobrang ano, tinatanong ko pong ano, malaking utang na loob yung lahat kung asan po ako ngayon, kung ano yung mga blessing na dumarating sa akin.
Mm.
Kasi para sa akin, wala naman po ito lahat kung wala po kayo.
Hindi dahil sa, ah, thank you, thank you.
Kaya,
What if may mga sponsor na, yun nga, sabihan ka na, umalis ka na sa kalingap, susuk.
wala naman po, Kuya Rab.
Ah, hindi, what if kung meron lang, ganun.
Yung mga, hindi po, hindi naman po ako papayag, Kuya Rab. Kasi ako yung tao, Kuya Rab, na as long as alam ko naman na hindi ko ikakasama, tsaka ano, kahit anong opinion po, kahit sinong ano, sinong nagsasabi sa akin, kaya ko naman po siyang tignan kung ano, kung tama ba yun or mali.
<laughs> Ah. Mm. Mm. So, ganun ka ka-grateful sa Kalingap.
Ah.
So, kahit walang love team, ah, yun, kahit naman walang love team, masasabi ko na talagang marami pa rin naman susuporta sa'yo eh.
Ah.
And, anong ano, anong message mo sa mga Dandit fans, supporters, or supporters mo?
Opo. Ah, message ko po sa mga, sa community po ng Dandit, ah, thank you so much po sa pagmamahal. Sobrang naramdaman ko po yung pagmamahal nyo nung mga nakaraan. Pero ano po, stay positive lang po tayo. Huwag po tayo mag-spread ng negativity kasi yun po, um, may mga na, nasasaktan po tayo, pero at the same time, nakakapas, nakakapanakit, nakaka, nakakapanakit din po tayo.
Tama.
Kasi sa nasasa-, dahil lang sa nasasaktan tayo, parang ang ano, para sa akin po, hindi yun tama. Tsaka, um, Sana po kahit wala ng love team, wala ng Dadit, sana tuloy pala, tuloy pa din po yung support niyo sa akin, kay Sir Dan, sa Kalingap, lalo na po sa Kalingap. Ah, thank you po sa lahat-lahat.
Pero kung uh, what if, halimbawa ay may dumating, di natin pinlano, di ba?
Sana po.
Minsan di naman natin alam. Minsan merong ang mga viewers mismo magsasuggest na, uh, Kalingap Rab, i-love team mo siya kay ganyan, kay ganyan. What if mag-suggest ang viewers ng gano'n, tatanggapin mo ba?
<laughs> Ay, hindi ko pa alam ko yan. <laughs>
Siyempre, viewers ang nag-suggest, di ba?
Ayoko magbitaw ng ano, na
Ah, sa ngayon talaga, kumbaga, sa ngayon kasi talaga, uh,
masyadong fresh pa yung pag-iwan sa akin ni Sir Dan.
oo,
<laughs> Hindi ko pa kaya. <laughs>
nasaktan ka? Nasaktan ka?
Na-shock, Kuya Rob. Tsaka, syempre, na ano din, nasaktan ako para sa community namin.
Nasaktan ka?
Kasi alam ko, uh,
Hindi, sa sarili mo. Eh, <laughs> hindi, siyempre kahit love team lang, di ba?
uh, hindi naman, Kuya Rob.
Na-hurt ka rin naman. Hindi ka na-hurt.
Hindi naman. Hindi nga.
Weh, di ako iniwala.
<laughs>
<laughs> Di ako iniwala eh. Nakita ko sa mga mata mo eh.
Hindi naman. Na-shock lang.
Na-shock ka lang. May kasamang panghihinayang, gano'n.
Oo, kasi ang dami, ang daming plano para sa amin.
Pero, tiwala lang tayo kay Lord, siyempre.
Hmm.
At, yan.
Everything happens for a reason.
And, yun nga, siyempre, di, after kay Lord, dun sa mga taong tumulong sa atin, di ba?
Up.
Kaya ako, si Kuya Bal, um, yun nga, minsan ay may nasasabi rin sa atin, pero ano kasi, kumbaga sila, alam na sila Kuya Bal, sila yung matagal ng, alam na niya yan, mga, kumbaga ano, may karapatan silang mag-advise sa atin.
Up. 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 Up.
So huwag tayong masaktan kung ano man yung nasasabi nila minsan, no?
Up.
Kasi siya na nga yung founder is, di ba?
Up.
Kumbaga, alam na niya talaga yung mga pasikot-sikot dito sa pagbablog, alam na niya. So, kung may advice man sa atin, tanggapin na lang natin. Di ba? Tama.
Up.
Uh, ganoon din naman ako, kahit ako ay, kahit grabe na yung subscribers ko, mas mataas na ang subscribers ko kay Papa, pag may advice yan sa akin, talagang sinusunod ko pa rin. Dahil siya naman din yung nagmula ng Team Kalingap.